Pinabalik ng Los Angeles Lakers itong kanilang center na si Kylor Kelley. Ito'y kanilang pinapirma sa isang exhibit deal nung nagdaang season pero kagad naman siyang ini-waive. Nanatili siya sa G League affiliate ng Lakers na South Bay Lakers at nag-a-average ng fifteen points at merong career high sixty-eight percent na shooting sa field, seven rebounds, one assist and two point four blocks sa loob ng twenty-six minutes. Sa ngayon ay training camp lamang po ang kanyang pinirmahan sa Los Angeles Lakers. Ito ay magbibigay sa kanya ng tsansa na magpamalas muli at maipakita ang kanyang kakayahan kung nag-improve ba siya at kung deserving ba siyang magkaroon ng official roster spot sa kanilang koponan. Sa kabila ng mga samot-saring na-accomplish ni Stephen Curry, malaking bagay pa rin naman daw ang kanyang pagkampiyon at sa totoo lang daw, yun po ang pinaka-importante sa kanya ngayon, ang pagkaroon ng maraming singsing. Patungkol naman daw sa M V P, yung patungkol kay Kevin Durant, deserve na deserve naman daw ni K D na magkaroon ng two finals M V P sapagkat ibinigay naman daw niya ang lahat ng kanyang kakayahan para maipanalo ang labang iyon. Kahit greatest shooter na itong si Stephen Curry sa three-point line sa buong mundo, marami pa rin ang hindi bumibilib sa kanya noon sapagkat wala pang araw siyang napapanalunang Finals M V P. Pero walang Kevin Durant, binuhat niya mismo ang Golden State Warriors way back two thousand twenty-two at nanalo pa ng kampyonato at naging Finals M V P pa. Sa ngayon ay nasa China pa rin mga idol itong si Stephen Curry bilang parte ng kanyang tour at patuloy pa rin nga siyang gumagawa ng kanyang, uh, mga workout routine, mga shooting kahit siya ay nasa China. Mayroong, uh, libo-libong mga tagapagpanood itong si Stephen Curry habang ginagawa niya ang kanyang usual workout at routine bilang paghahanda mga idol sa panibagong N B A season. Isa itong malaking pribilehiyo sa mga Chinese fans na Stephen Curry sapagkat once in a lifetime lang po ito mangyari na makita mo, harap-harapan, mapapanood mo ang isang Stephen Curry na mag-workout. Samantala, nadali pa si Max Strus sa kanyang off-season workout at nagkaroon ng fracture sa kanyang kaliwang paa. Seryoso po ang injury ito sapagkat masa sideline itong si Max Strus sa loob ng tatlo hanggang apat na buwan. Kabilang si Max Strus sa mga pinagkakatiwalaan ng Cavaliers sa kanilang rotation. Mas lalo pang tataas ngayon ang kanyang playing time sapagkat wala na si Ty Jerome sa kanila. Kaso nga lang mga idol, na-fracture pa nga siya. Sa ngayon ay marami pa namang mga reserbang ipapalit muna pansamantala itong Cleveland Cavaliers sa posisyon ni Max Strus. Yan ang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. Thank you for watching.